Ay, no, ito.
Hmm.
Pampawala yata. Marami wala.
Tama na yan.
Itsura ni doktor.
Iba naman yung kulay. Sa akin lang. Sa akin gato. Kasi favorite ko pink. Okay na, wala na yan.
Hmm. Tama na yan, Lai. Uyo ka ba nga?
<laughs>
Lati. Ayan na ba yan?
Joke nga.
Nag-ano yan?
Nag-eyeshadow.
Lo.
Hindi niya kaya ipikit yung isang mata.
<laughs>
<laughs> Hindi pala marunong yung magpikit ng isang mata lang, no?
Ang isang mata, iba ang kulay. Malastik yan. Talo ni Bila. Ala, iba na ang kulay. <laughs>
Maging clown ka.
Uy!
Uy, magiging...
Ba't ka nagagalit? Ikaw ang nagagalit.
Tingin nga, tingin.
Patingin muna! Patingin!
<laughs> Ba't ka nagagalit?
Patingin!
Dahil man, bagay man eh.
O, bagay man baga.
Patingin!
Oo, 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 oo. Lagyan natin ito, ito, ito. Re. Ano?
Tinawanan niya kasi.
Hindi naman ako nagtawa. Ganda nga eh.
Ayan, ganda na.
Si Bella.
Si Bella kasi.
Sabi ko, ini!
O, tingin na.
Si Bella! Sabi ko kasi ini kasi!
O, tingin na.
Pepo, la ini!
Oo. Oh,
Ini to!
oh, yan nga.
O kaya, o kaya ini.
O, tumingin ka na. O, ganda na. <laughs>
Patingin nga.
Alam mo, ma, ang arte-arte niyan magpatali. Ganda-ganda ng tali ko sa kanya, suba rin niya lang.
O, maganda na. O. O, wag na umiyak. Ganda na. O, tingnan mo. O, ganda. <laughs>
Ano ba?
Patingin nga, patingin! Patingin kasi.
O, lagyan natin ng pulbo.
Huwag na!
Mm.
Hmm.
Huwag na patingin.
Patingin kung maganda.
Mm. Oh, wala na. Okay na yan.
Patingin nga. Bel, ikaw, Bel, patingin.
Ganda na kaya.
<laughs>
Oo, ayaw! Hindi nga eh. Magato ka, ate. Oh.
Mm. Yan na, yan na, lagyan na.